Papasakay tayo mga idol ng manok. Ipasok po natin mga idol lahat ng babae. Yan po. Apat na babae po sa isang lalaki mga idol. Paparami ho tayo mga idol at natin ho kung oh, yan po yung mga inahin natin mga idol. Yan po yung galing sa Pangasinan dalawa mga idol. Saka yung ama. Yan po, nangingitlog na po yan mga idol. May itlog na po yung dalawa. Pag nangitlog yan mga idol, papipisa ho natin mga idol. Pai-incubator ho natin para ho mabilis. Yan. Paparami ho tayo ng Texas. At ating ipagbibili mga idol pag marami na. Ayan po yung ating mga inahin. Makita naman po niyo. Ito yung ating bagong akay mga idol. Oh, oh ayaw sa loob. Oh. Apat. <clears throat> Tapos, yan po, bulik. Tapos meron tayong isang lalaki mga idol, palakihin. Bulik ho mga idol yan, bulik ho.